Magandang umaga mga George. Nandito ngayon kami uli sa palayan at nagpapala ng pilapil. Yan, gagawin namin kanal. Padaanan ng tubig. Sa mga di pa po nakaka-subscribe dyan, please subscribe na po kayo sa aking channel. Papala muna po kami ng padaanan ng tubig para madali magpatubig sa palayan. Yan, dasik para magandang pagkakahulma. Parang dinaanan ng makina.
Kaya yan, George, madasik.
Parang dinaanan ng makina.
Para quality, George. Maulan to. Dasik, dasik.
Ganito po ang hanap buhay sa Mindoro. Magpalayan. Hukay po kami ngayon ng gagawing padaanan ng tubig. Pilapil. Kikita naman po siguro kami sa maghapon ng 450 pesos. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan na makapagmukbang kami sa ilog. Sponsor na lang ho ang kulang para makapagmukbang kami sa ilog. Kahit anong request nyo, nalulutuin, lulutuin namin.
Nakalakad naman ng talab ng ano. Ano yun?
Oh, maganda na. Padadaanan ng tubig.
Yan. Semi-irrigation.
Semi-irrigation po ito.
Po, nakatapos na po kami ng isang pilapil.
Hindi pa naman tapos.
Hindi pa ho daw tapos at <laughs> papatungan pa. Iba-iba na. Parang ano yan. Parang dam yan. Pag yan naahunan ng tubig. Napakakisig. Pogi!
Ano na yan, mga yan?
Pogi! Sige na. <laughs> Boss, nandun boss, sa kabila boss. Nandun boss, sa kabila. Kita nyo naman boss, oh, natapos na namin yung kabila. Pero papatungan pa para patataasin pa.
Ano bossing?
Ito namin boss.
Sige. Ano later? Ay, sandala kong saging?
Oh boss, ayos eh.
Ay, sabi ko sa inyo. Nasaan iba?
Ay, merinda eh.
Ay, iba natin kasama.
Utang mo ng merinda.
Trabaho!
Hindi.
Trabaho, trabaho. Sipag-sipag lang. Ah naman po, may mag-sponsor dyan. Gagawa tayong content na mukbang. Ganda po doon sa ilog. Hindi tayo magmumukbang. Yan na mga George. Tapos na namin sang mahaba. Dalawang pitak na mahaba na. Yari na ho namin pagpapala. Sana po supportahan nyo tong channel ko mga Lods. Mga George. Hanggang sa susunod ko pang video.